Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Grupo sang traditional jeepney drivers nagpaandam nga balabagan ang opisina sang L T O kung may ara sang membro nila nga pagadakpon. Isa naman ka driver sang depasahe nga salakyan nagreklamo sang ginlampusan ang iya side mirror sang mga nagaprotesta nga drivers. Yari ang report ni Romeo Subaldo.
First consideration! P B P! First consideration!
Balik sa dalanon ang mga drivers kag operators nga katapo sang Bakod Manibela, pero hindi para magbiyahe sang salakyan, kundi para magpatigayon sang aksyon protesta sa may Araneta Street sa Bacolod City kaina. Sumugod subong nga adlaw, kabigon na sila sang L T F R B nga kolorum kutob sa mga traditional jeepney nga wala makapa-consolidate sang ilang mga prangkisa. Suno sa pamuno sang grupo nga si Rudy Catedral, kung may miyembro sila nga dakpon sang L T O, hindi sila magduha-duha nga balabagan sa mga jeep ang opisina sang L T O.
Kami niya mismo ang magadeklarar holiday ang L T O kay siradaan na namon ang L T O.
Amo nang obrahon. Kung may, kung may dakpon sa part sang inyong uh,
Amo na yung amon. Sa amon nga grupo may madakpan nga isa ka bakod manibela. Tanan kami insigida. Makadto sa L T O kag ibutang balabag ang salakyan kag hindi na pagkwaon kag kwaon ang yabi. Dira nila makita kung ano katutuod ang amon nga pag-away.
Wala sila anay nagbiyahe subong nga adlaw para magpatigayon sa aksyon protesta. May isa naman ka driver sa traditional jeepney nga nagpadayon sa pagbiyahe kay nakapa-consolidate na ang nagreklamo nga ginpalpag ang iyang jeep sa mga nagaprotesta kag ginlapusan ang side mirror gani naguba.
Lampas nila yan. Tapos ang gilid ko, yung salakyan ko, yung pulpog kanila. So magbalik ko no, bahala ko kuno, kay tumbahon nila ko ng jeep. Tapos ang sako ko rin, nasisakitan ko nila eh.
Suno kay Katedral, nagsabtanay ang amo nga driver kag ang ilang nga miyembro. Naigo lang kuno sa ulo sang miyembro nila ang side mirror gani naguba.
Ginstorya siya sang aton kay ti ang ambal ko na diya, peaceful nga pagrally protest ang aton pagaimuon.
Hmm.
O galing lang kay sininggitan niya man ang aton nga membro kag ang isa gatalikod, amo to patuganing ulo yang naigo sa side mirror nga ina.
Ginlikaw naman anay kaina ang mga depasahe nga salakyan sa parte sang Araneta Street kung sa diin nagapatigayon sa protesta ang mga drivers ug operators para likaw sa gamo. May mga pulis nga nag-standby sa area para mapasiguro ang kalinong. Sini nga hapon, nagpadulong sa downtown sa Bacolod ang mga drivers kag buwas, balik biyahe naman sila. Sunod sa Bakod Manibela, may kapin sa mil quinientos pa ka mga traditional jeepney sa Bacolod ang wala nagpa-consolidate, samtang yara naman sa one thousand one hundred fifty ka mga traditional jeepney ang nagpa-consolidate sang ila prangkisa sa L T F R B antes ang April thirty nga deadline. Sila ang tugutan sang L T F R B nga makabiyahe sa gihapon.